Alright, yo, manonood na naman po tayo ng balita. Ito ay galing po sa ating PH Update. Okay, maraming maraming salamat po lagi PH Update sa inyong paghahatid ng mga balita. Nasa description yan, isubscribe niyan dahil naghahatid po yan ng ating mga balita patungkol po sa tunay na pangyayari sa Pilipinas. Ito ang title, Nataranta si Marcos Jr. sa tanong ni Ivan Mayrina. Bakit di kasama si Romualdez sa listahan mo? Aroy, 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 aroy. Panoorin ho natin ito ng sabay-sabay kung trip nyo na may kasamang super opinion and reaction. Atin na ho itong panoorin sa pamamagitan ng...
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Alright, sa bandang Luzon, nako, magtanong-tanong na kayo dyan. Ha? Andyan naman yung contact number ng Fiber ni Juan. Okay, play na ho natin.
Sir, <laughs> one more point on your presentation.
Yan.
Very obvious, very noticeable po na marami sa mga pangalan binanggit ninyo, DPWH officials, contractors, pero kakonti, if at all, yung mga nabanggit na legislators. Is the speaker included, former speaker included in the list, sir?
Nako po.
I don't think so because no.
Mr. President, one more question, please.
Wala na naman siyang alam. I don't think so.
While we navigate this corruption scandal, the economy is taking a hit. Yep. The peso hit an all-time low yesterday.
Nako, yan na.
Third quarter GDP is at 4%. The stock market is at pandemic levels. What is the plan to recover investor confidence? At ano ho ang plano para sa economic recovery?
Dapat ang pinasagot nyo rito si Manang Claire. Saglit lang to eh. Di ba? Sana si Manang Claire, ba't ikaw sumagot dyan? Sayang.
Nako, wala ho tayong maraming pag-uusapan dito sa video na to. Magfo-focus ho tayo sa presscon nitong si Bangag. Kesyo magre-report daw ho siya sa taong bayan kung ano na nga ba ang nagawa ng Estado pagkatapos ng kanyang pagbubulgar ng mga di umanong maanumalyang flood control project ng kanyang huling SONA. Pero bago yan, isang like at
Oh. So parang ito yung sinasabi ba nilang resulta ng ICI nila? Wow. Sige nga. Mga kapatid ha, comment po kayo at mag-like. Napaka-importante po sa amin yan.
isang subscribe, masaya na ho tayo dyan at sa mga gusto sumali sa ating community, yung join button nandyan lang ho sa baba. Ayun na nga mga kababayan, nagpatawa na naman ho itong si Marcos Jr.
Ayan na.
Marami ho tayong
Nagpatawa. <laughs>
maririnig dito na kabalbalan na manggagaling dito kay Bangag. Kesyo kung anong mga dahilan, kung bakit hindi napasama sa listahan ng mga kakasuhan nitong si Martin Romualdez, yung pagsadsad ng ating ekonomiya, kung kani-kanino na naman ho niya isinisi.
Oh. Wow.
Kumbaga yung tipong lahat ho sisisihin maliban sa isang tao na nagngangalang Ferdinand Marcos Jr.
Wow! Romualdez.
Bangag. Ito mga kababayan, pakinggan ho natin ang kanyang press con.
Oh.
Nako.
Tinawag ko kayong lahat ngayong umaga
Oh.
Grabe naman yan.
dahil may nagpaalala sa akin na 3 buwan na ang nakalipas mula nung aking SONA na
Hindi. Sabihin mo, hindi na kinakaya ng ICI yung mga pagtatanong ng tao. Yung binuo mong anti, ang tawag doon, ICI, eh walang kakwenta-kwenta.
<laughs> ICI.
Hindi kinakagat ng taong bayan. Kasi kung bumibenta yan, papogi-pogi ka na lang.
Yeah.
Hindi mo na kailangang ika nga, sagot-sagot pa sa mga tanong-tanong, di ba? Papogi-pogi ka na lang. Oh, sasagutin ko yung ICI, oh. No, ano na, nakakasuhan na yung mga may sala dito sa flood control anomalies.
<laughs>
Hindi. Hindi kinakagat ng taong bayan. At ang hinihingi na sa bayan ng Pilipino, yung pinsan mo.
Yes. Public.
Yung pinsan mo
<laughs> Yung hinihingi pala yung pinsan. Oy! Pagpaliwanagin mo yung pinsan mo!
ang gusto nilang ika nga maimbestigahan.
ating sinimulaan ang pag-imbestiga tungkol sa mga anomalous na flood control project.
Sino mo lang? Bangag na naman eh, no? Akala ko bang na-overwhelm lang? Akala ko bang na-overwhelm lang?
Hindi, nabangga rin ng barko. <laughs>
Akala ko bang climate change kaya hindi gumana?
Oo.
Pambihira, sinungaling ka talaga, Brad.
<laughs>
Kaya
Oo.
Hindi na raw sumusunod yung sa schedule yung bagyo. Kala ko mo mga ganun. Pero ba't parang iba na atang sinasabi niya? Sige, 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 sige.
ito ay ang aking report sa taong bayan kung ano na ang mga pangyayari mula nung SONA ko at kung ano na ang ginagawa.
Ayan na.
Dahil siyempre, eh, marami dito sa ating ginagawa ay hindi na isa sa publiko. At kaya't nagtatanong ang tao, eh, ano na ba nangyari mula nung SONA? Ay, kaya't isa-isay natin. At I will just go through the main points and we will provide you with a briefer, with a more detailed
Oh.
Yan.
explanation after the press conference. No? Meron naman tayong
O sige, bubuksan namin ang puso't isip namin. Kumbaga, tatanggapin natin yung paliwanag niya. Kung magiging open-minded tayo. Ha? Okay, makinig ho tayong lahat.
prepare na mas detalyado dito sa aking sasabihin ngayon. So, mula nung matapos ng 2 linggo, mula ng SONA, binuksan na natin yung Sumbong sa Pangulo website para makareport ang taong bayan na diretso sa akin.
Yan. Kumusta na pala yan?
At mula noon, nakatanggap na yung Sumbong sa Pangulo website ng more than 20,000 na report na ibinigay.
Wow, ang dami.
Kaya't marami po sa ating mga
Teka lang, yung ano ba na yan, yung 20,000 na sumbong na yan, karamihan ba niyan Romualdez? <laughs> Tsaka Zaldy Co. Tanong lang ho ah. Itinuturo ba nila si Romualdez o Zaldy Co? Yung 20,000 na ba yan? Lahat ba yan sa Davao City? Tatanong lang po. Kasama din po kaya dyan yung nasa bandang north? Sa inyo po mga baluarte? Tanong lang po ah. Kasi ang iniimbestigahan kasi nila yung Davao City eh. Doon ho sila nakapokus eh. Ba't naman ho ganon, di ba?
Naimbestigahan na ay hindi po namin malalaman kung
Oh.
Ah.
hindi nyo sinumbong sa amin.
Oh. Ganon kainutil ang pamahalaan.
<laughs>
Limpak-limpak ang confidential fund pero kailangan pang isumbong ng sambayanan.
Ah! <laughs> Sapol! Sapol kay PH Update, para saan pa inyong mga confidential fund? Kung hindi nyo naman nagagamit para puksain itong mga korupsyon. Lahat kayo nakapokus kay VP Sara.
Napakawalang hiya mo talaga, Marcos Jr.
Napakahalaga ng impormasyon na ibinibigay ng taong bayan sa ating pamahalaan na madaming impormasyon na hindi namin makukuha kung hindi sa inyong sumbong. Kaya't ipagpatuloy po ninyo yung inyong pag-report sa amin kapag meron kayong nakita na dapat tignan, dapat imbestigahan, dapat pag-aralan.
Sige.
Noong
Walang yung 90 billion confidential fund, hindi gumana, ganon. Yung ibinigay
<laughs> Kaya nga kasi yung mga kapatid, sa mga hindi nakakaalam ng confidential fund, kaya yung ginagawa para trabahuhin din yung may mga anomalya, may mga pagnanakaw, may mga sindikato, may mga korupsyon, may mga illegal drugs, etc. Yan po pwedeng gamitin yung confidential fund at hindi pwedeng sabihin talaga yung pangalan nung magre-raid ng mga ganyan o yung manguhuli ng mga ganyan. Kasi pag halimbawa, si Juan de la Cruz, pinangalan mo doon, totoong pangalan, eh di napahamak yung taong yun, kaya nga ginagawa nilang fake name para hindi, confidential eh. Kung magkaroon man ng pag-audit o papakita ng mga pangalan, hindi pwedeng ibigay ang totoong pangalan dahil malilintikan din yung kasama pamilya nila. Kaya nga may Piattos-Piattos eh. Samantalang yung mga confidential fund ng mga buaya, bakit hindi ninyo imbestigahan? Nakatutok kayo sa mga Duterte lamang. Tapos ngayon, taong bayan na lang ang magsusumbong. Para saan pa yung confidential ninyo? What the F, man?
yung confidential fund, ganon-ganon na lang. Kailangan mo pa kaming patrabahuin. Pagkatapos ka namin binigyan ng kapangyarihan, binigyan ng pondo,
Kaya nga, Easy nga lang ako, easy lang. Pagkatapos bigyan ng pondo, wala, no? Puta ragis niyan, magsusumbong pa. Kailangan taong bayan pang magsusumbong. Ang masama, papakinggan ba talaga ang taong bayan? Ah?
Gusto mo kami pa magsusumbong, ganon? Ang kapal naman ng mukha mo, Brad. Di ka ba nahihiya sa mga sinasabi mo na yan?
Totoo yan, totoo yan.
Trabaho mo na, ipinapasa mo pa sa sambayanan. Nasa iyo DOJ, NBI, gumawa ka pa ng kabalbalan na ICI.
Oo.
Gusto mo isumbong pa sa Pangulo? Ano ka?
Hirap talaga pag nagpagtripan ka ng bangag, no? Bangag sa pagtatrabaho. Taragis na pag-iisip yan. Hanggang dyan na lang ba ang kaya ng pag-iisip nila? Marami palang sangay sa gobyerno na pwedeng imbestigahan yung mga ganyan eh. Ba't kailangan pa ng sumbong ng bayan? Tama, di ba? Tama. Oh. Tapos lintik niya, kakampihan nyo pa rin. Marcos pa rin. Tanay na matapo. Tangina niya. <laughs> Uy! Marcos ka pa rin. Tangina naman, Brad. <laughs> Gagi ang puta. Ganun na lang ba kaikli ang ano? Ikaw, Kakampink ka. Mula noon, dilawan ka. Ayaw mo ng Marcos resign. <laughs> Taragis kayong lahat, mga pulpol.
Si Raulo.
Agosto ay nakapunta, personal kong na-inspeksyon ang mga iba't ibang flood control project.
Ang bira, oo.
Napunta ako sa Iloilo, nakapunta ako sa
Ilocos Norte, sir, inaabangan nila.
Kalumpit at saka sa Baliwag. At doon maliwanag na maliwanag ay na isang mga halimbawa ng mga flood control project na hindi tinapos o ghost project talaga, hindi man naumpisahan at naging basehan ng ating pagtuloy-tuloy na pag-imbestiga.
Oo.
Noong September 2, nakumpiska ng Bureau of Customs ang 13 luxury vehicle ni Discaya.
Yan. Yan.
At dahil sa
Yung mga luxury vehicle ni Gardiola, hindi nyo kukunin. Kaya Discaya lang talaga tayo, ganon.
<laughs> Puta. Eh, sa Discaya na yan, kaya lang lumabas yan dahil po sa hindi naman investigasyon ang nangyari. Base lang sa aking opinion, na-interview kasi yan. In-interview. Nandoon po sa public, nakikita in-interview. Tsaka na lang napuntahan at madali na lang siguro, nasasabi nilang naimbestigahan. Pero hindi sa kanila galing yung ulo. Inimbestigahan eh. Imbestigahan.
Sino ba yon? Sila Karen Davila ba yon? Kalimutan ko na eh. Sila Julius Babao, tama ba? Inimbestigahan yan eh. Ngayon, iyan na lang ang pagtitripan nyo. Nagsasalita na nga sila kung sino yung mga ulo. Tanggapin nyo. Kung sino yung mga ulo, imbestigahan lang. Tanungin nyo lang. Kayo ba? May kasalanan kayo? Putya kang ginawa, nag-resign. Tapos yung isa nagpunta sa ibang bansa lang pa general check-up. Hanggang kayo di pa bumabalik. Ay, ay, ay. Pilipinas kong mahal, ang aking puso't buhay na sa iyo'y ibibigay. Ay, nako. Pilipinas! Pilipinas! Mahabaging langit at lupa sa mga diwatang hindi katulad ni Diwata Pares. Sa mahal naming Panginoon, pakiusap po, sunugin nyo lahat ng korupsyon. Sunugin nyo lahat sila. Lugi! Ang Pilipinas ngayon, hanggat nakikinabang sila, sisipsipin nila <laughs> yung mga dumi sa kuko. Tapos sasabihin nila, BBM. <laughs> Ay, malakas ang BBM. Ay. Ay, tuloy na lang natin to mga kapatid, dire-diretso na. PH Update, sobrang maraming salamat po at sana lagi lang po kayong huwag magsasawa.
Ayos.
Irregularity sa importation at sa documentation. Itong mga luxury vehicle na ito
Ay, nako. Pero hindi galing sa ano ha, hindi pa ika nga ang narurule out pa lang nila, merong problema doon sa importation na kung saan binili lang nila doon sa nag-import. Ha? Ang dapat masisi dito yung pinagbilan. Kasi binili na nila sa Pilipinas eh, hindi sila ang nag-import. Ngayon bakit hindi natin habulin yung mga kasa na nag-import dyan sa mga sasakyan na yan? Pero kailangan banggitin yung pangalang Discaya kasi optics.
ay i-auction
Hindi ko pinagtatanggol ang mga Discaya. Litsunin nyo sa kulungan yan. Mabulok sa kulungan yung mga walang niya. Wala tayong pakialam.
na. Ang pagkaintindi ko, merong 7 na i-auction next week at saka susunod na yung iba sa susunod na ibang linggo. Sa office naman ng Ombudsman, ano yung ating ginawa para pananagutin itong mga may gumagawa ng kalokohan? Sa office ng Ombudsman, nakapag-refer na ng reklamo ang DPWH. Galing sa DPWH ito noong September 8 dahil sa mga irregularidad sa 5 proyekto base sa Special Audit Report at Fraud Audit Report ng COA. Mula sa ahensya ng DPWH First District Engineering Office, Ang mga sangkot dito, sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez, JP Mendoza, Paul Jason Duya.
Yan.
Ang mga kinatawan naman sa mga kontratistang kasabwat nila ay sa St.
Yan.
Timothy Construction,
Alam na namin yan. Anak ng tawa, huwag mong ulitin yung alam na namin. Yung bago naman. At kung di din aakyat sa mga proponent yan, kainin mo yung papel na yan o kuha ka ng bato, iumpog mo sa ulo mo. Walang yaka.
Wawao Builders, at saka Sims Construction Trading.
Alam namin yan.
Lahat yung
Kay ano yan eh, kay Marcoleta pa lang, nandiyan dyan na yan eh. Kayo naman, oh, pupulutin nyo pa eh.
mga pangalan na yan, matagal na nating naririnig. At ngayon ay sila ay napatunayan, nakasabwat dito sa mga ginagawa
Patunayan, napatunayan, napatunayan kaagad. Ikakasuhan. No, mali na naman yung script mo eh. Isa sa mga kakasuhan, hindi pa napatunayan. Di ko pinagtatanggol, due process tayo. Di nyo naman kami ano eh, kagaya eh. Yung magsasakay lang kami ng isang Pilipino sa eroplano tapos papalipar na ang papuntang Daing Netherlands. Hindi ganyan ang hustisya ng mga Pilipino. Binibigyan ng due process, Brad. Ako kinakabahan ako dito sa mga ano na to. Baka maya-maya mabalitaan natin, pinalipad na itong mga to, dinalang The Hague, Netherlands eh. No? <laughs> Sobrang bangag talaga eh, no?
sa mga flood control project na hindi tama ang pagka-bid, hindi tama ang pagkakontrata, hindi tama ang pagka-implementasyon, hindi tama ang pagbayad.
Oh.
Isang buwan matapos na malunsad yung website, binuo natin ang Independent Commission for Infrastructure. Dahil nalaman natin matindi ang sistema ng korupsyon, hindi lang sa flood control project, kundi pati rin sa ibang proyektong pang-infrastruktura ng gobyerno, kaya ginawa po natin yung ICI. Yung ICI na yan ay
Yan. Kaya ginawa nilang ICI. Merong ombudsman, merong NBI, merong DOJ, ginawa niya yung ICI. Para saan? Para hindi maikonekta kay Martin Romualdez at sa kanyang mga malalapit na kaibigan itong issue na to. Kasi
Anak ng teteng talaga, oo.
napuputol kay Zaldy Co eh. Eh si Zaldy Co pa naman nasa ibang bansa, di ba?
Ay, naka.
Style mo bulok, Brad.
para imbestigahan lahat ng infrastructure projects na kailangan tignan dahil may question kung tama ba ang pagkagawa. At ipapagpatuloy ng ICI yung kanilang na tuloy-tuloy naman ang trabaho ng ICI. Kung maalala ninyo, ICI is investigative. So tuloy-tuloy ang kanilang investigasyon
Investigative daw lang kapangyarihan. Pagka ayaw dumalo ni Bernardo, okay lang. Ha? Ayaw dumalo ni Bernardo. Hindi siya dadalo. Wala namang kapangyarihan. Walang contempt power. Salaan lang ho talaga yung ICI na yan.
<laughs>
Brad, wala nang bumibilib sa
Salaan. <laughs> Putik niyan. Wala pa akong nakikitang Romualdez saka... Ay, aka.
Mga litanya mo. Ba't mo ba pinapahirapan sarili mo? Wala nang naniniwala sa mga sinasabi mo. Ang bihira.
Kung ano yung finding nila sa investigasyon nila, ipinapasa nila sa DOJ at saka sa Ombudsman.
Yan.
Sa parehong araw, nagsampa ng kaso ang DPWH sa Ombudsman laban sa 20 opisyal ng DPWH ng Bulacan First District Engineering Office at 5 pribadong individual dahil sa paglabag sa Anti-Graft and Corruption Practices and Corrupt Practices Act, Revised Penal Code at Government Procurement Reform Act.
Naku.
Kasama dyan si Henry Alcantara, Bryce Hernandez, JP Mendoza at ang mag-asawang Discaya.
Yan. <laughs>
Oh, walang Romualdez.
Walang bago. Alam namin lahat yan.
Kaya nga, yan din ang pinagbabanggit eh.
Oh. Tinaon mo pa talagang walang hiya ka. Ngayon papalapit na ang hearing dyan sa Blue Ribbon. Ba, hindi kahapon, hindi nung Lunes, ngayon. Dahil bukas, hearing ng Blue Ribbon. O para meron silang babanggitin na nagsalita ng ating Pangulo.
<laughs>
Ito yung mga talagang tatrabahuhin, mga district engineer, mga contractor, pwera lang mga proponent.
Mula naman noong September 15 hanggang November 5, ang Anti-Money Laundering Council, yung AMLC, ay nakakuha ng 7 freeze order mula sa Court of Appeals.
Oh. May timeline pa talaga siguro, ano,
Saklaw ng freeze order na ito ang kabuuang halaga ng 6.3 billion pesos. Nagsimula na ang Solgen na magbuo ng forfeiture case para itong 6.3 billion pesos ay mababawi ng pamahalaan at itong perang ninakaw ay maibabalik sa taong bayan. Saklaw ng freeze order ito, 6.3 billion. At noong September 18, nakapag-refer tayo muli sa Office of the Ombudsman ng ikalawang batch ng mga kasong kriminal ukol sa dalawang maanomaliyang proyekto. Ito ang kinakasangkutan ng 6 na opisyal ng DPWH at 2 pribadong kontratista.
Ah, talagang walang Romualdez ha.
Andito yata ayan, these are the cases, no?
Ba yan? Doon na tayo sa ano, kay Ivan, no? Kay Ivan. Hanapin natin ha. Eto, matinik to eh. No?
Cases that will be filed against him.
Sir, just a follow-up question on that point. Sir, how convinced are you that Zaldy Co is the most guilty in this case, or are you somehow amenable to extending an option for him to become a state witness?
most victim, eh, no?
I'm sorry, extending?
An option for him to become a state witness.
That option is always there, except for them who are the most guilty.
Statement.
Do you think he is?
Ha?
<laughs>
<laughs> Sabay ganito na lang ni
Ha? <laughs> Tawa na lang ang... Ay, naka. Malas natin, nagkaroon tayo ng ganitong ay, naka. Abay, kasjay. Lakay.
<laughs>
I don't want. And then yung, pag sinabi ko, sasagutin kita, sasabihin nyo, prejudged.
Ano mo piniprejudge
Let
Putek na, hindi na lang Ay, talagang presidente yan, ba't ganito?
mo? Pinrejudge mo na lahat ng district engineer at mga contractor. Kasi Zaldy Co, hindi ka pwede mag-prejudge. Sabi mo lahat sila makukulong na bago magpasko. Wala silang Merry Christmas. Si Zaldy Co, merong Merry Christmas, ganon.
<laughs>
Ururan na naman, ururan.
the courts do their
Alam mo yung mga pinagbabanggit niya, sabihin na natin malalaking tao, mga malalaking isda, pero kasi meron balyena eh, may whale, may mas malaki pa doon. Ay, nako. Masarap yung mga pampanong isda, yung mga mamahaling isda, pero may malalaki pa eh. May mga balyena pa eh. May mga megalodon pa eh. May mas malalaki pa. Bakit ayaw <laughs> niyo yun ikulong? Or ayaw niyong imbestigahan bago magpasko makulong na sana? Tanay dana. Okay na nam. Apay gusjay. Atay na.
work. Let the judges do their work.
Wala ka.
Yun ang
Grabe.
ano sa kanila.
Ano?
Mr. President, one more question, please. While we navigate this corruption scandal, the economy is taking a hit. Yep. The peso hit an all-time low yesterday.
Nako, yan na.
Third quarter GDP is at 4%. The stock market is at pandemic levels.
Agoy.
What is the plan to recover investor confidence? At ano ho ang plano para sa economic recovery?
Agoy! Nice one!
Nako.
Well, but the reason that we had that is
Teka! Ba't sabi ni Auntie Claire, inaasahang gaganda ang ekonomiya, magandang ekonomiya?
that there really was a downturn in economic activity.
<laughs>
You have to remember that it's not only because of these problems.
Ayan.
Yung bagyo, yung nawala na working days
Bagyo.
Putik, kasalanan na naman ng bagyo! <laughs> Kasalanan talaga ng bagyo yan, mga kapatid. Kasalanan, kasalanan.
Ay nako, bangag.
na sa ano natin, sa ekonomiya natin, because of climate change.
Ano na? Ano na?
And you have to also remember the
So, ibig sabihin noon, hindi nyo napagandaan yan?
Puro kasi kay Duterte eh.
Situation, the global situation. We are not the only ones suffering the shocks that come from the new
Yan.
So gano'n na lang. In total, hindi lang naman tayong bansang ganito eh. No? Kaya hindi, kaya dapat, okay lang ganito, hindi lang naman tayo eh. Ganun na lang na ba yun?
trade structure that has been imposed on the rest of the world.
Yan.
And so we are all
Uy, ba't yung ibang bansa, hindi naman ganito ekonomiya nila. Anak ng tokwa, hindi parang pandemic. <laughs> Ah, walang pandemic yung ekonomiya ng ibang bansa. Meron mga bagong mga ika nga trade rules.
May mga bagong teknik.
Na sinasabi nito si Bangag. Ba't pa iba't mga karatig bansa natin? Namamanage naman nila, namamando nila kahit mga merong bagong trade rules.
Uy, yung mga katabing bansa natin, umaasenso na.
Ah, naiintindihan natin na talagang totoo naman sinasabi ni Bangag.
Asensado.
Pero yung pagsadsad ng ekonomiya, eh, sa Pilipinas yun lang makikita. Only in the Philippines.
<laughs>
adjusting to that. Kaya yung mga growth rate na lahat ng grupo all around the world is falling.
Lahat.
No?
But
Talaga?
marami tayong measures na ginawa because the public spending now will be increased, and to make sure that by the end of the year that the levels of public spending are according to our original plan. So mababawi natin yung nawala sa third quarter.
Huh?
Sir, <laughs> one more point on your presentation.
Wow, oh.
Yan.
Very obvious, very noticeable po na marami sa mga pangalan binanggit ninyo, DPWH officials, contractors, pero kakonti, if at all, yung mga nabanggit na legislators who are
Well, no, no, they're part of the list.
Agoy.
Ba't yung binanggit?
We'll give you
Natataranta-taranta ka pa. Ba't mo binanggit?
Oo nga, no?
Problema sa'yo, brad eh.
the complete list. I just didn't go through them because there are like 37 of them. So you'll get, as I said, you'll get a briefer, which will give you more detail on all of the things that I've said today.
Is the speaker included, former speaker
Yan! Irekta mo! Eh, si speaker eh. Kasama ba si speaker? Yan, yan, yan.
included in the list, sir?
Nako po.
Yan ang tanong.
I don't think so because no.
I don't think so. Ulitin nga natin.
Pero kakonti, if at all, yung mga nabanggit na legislators who are
Well, no, no, they're part of the list.
Ba't yung binanggit?
We'll give you
Natataranta-taranta ka pa. Ba't mo binanggit? Problema sa'yo, brad eh.
the complete list. I just didn't go through them because there are like 37 of them. So you'll get, as I said, you'll get a briefer, which will give you more detail on all of the things that I've said today.
Oh, ayan ha.
Is the speaker included, former speaker included in the list, sir?
Ayan na.
Nako po.
Ayan na.
I don't think so because no, the only evidence that has been
Alalala.
<laughs>
made against him is in the
Eh. Ah.
In the Senate.
Ha? Ha?
So I don't know. We don't we
Wala na naman siyang alam. Wala na naman. Wala na naman.
No, with the speaker, no. Not as yet.
No, no, no. Hindi kasali si Speaker.
Not as
Putang. Di ba? Gusto nyo pa rin tong gobyerno na to?
yet. If something else comes out, then he might have to be answerable for something. So, again, we don't
Grabe yung tanong, no? Ano siya eh? Kautal-utal, parang kinalog, you know? Dun sa tanong.
file cases for optics. <laughs> We file cases to put people in jail or to make people answer.
Yan.
I know that there are many, many suggestions of who else we should file cases against. Well, we're fine with that. Provide us the evidence and we will file cases against them. Kaya sinabi ko, napakahalaga yung sumbong sa Pangulo.
Ayan na na, pabalik na naman doon.
Dahil marami
Ano mahalaga? Mahalaga yung iyong confidential fund and intelligence fund. Yun ang mahalaga, billion-billion yun.
Oo.
Tapos gusto mo kami pa magsumbong. Ano kasi Raulo? Ano kasi ni
Di ba pwede naman gamitin yung intelligence funds saka confidential funds para tukuyin kung sino talaga yung mga nangungurakot. Ba't kailangan pa ng sumbong ng bayan?
Swerte? Kung meron man ho kayo makita mga kababayan, ano man to ka? Unfair eh. Ano, ang daming pera nito. Ang daming pera binigay natin dito sa mama na to. Tapos gusto niya pagka meron tayong nakita, tayo pa maghahanap para sa kanya. Ano kasi ni Swerte? Bihira.
kaming nakukuhang impormasyon.
Hanip ka bro.
Ang ina talaga, wala na to. Wala. Kayo, comment kayo pag nakaabot kayo hanggang dito. Sabihin nyo na lang, BBM is the best. <laughs> Iyak.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.